Hello guys, mga gayem, ipapakita ko po ang journey ng aking family channel sa mga nakaraang 3 taon, kung hindi ako nagkakamali, 3 years na po magmula nung sumali po ako dito sa YouTube as a creator. Ito po siya. Ayan po, tuwang-tuwa po ako noon. Super tuwang-tuwa ako noon kasi sabi niya, congrats! You've got 100 subscriber. Kahit yan lang po ang aking titulo as creator. Masayang masaya na po ako kasi nag-email po ang isang YouTube company sa akin. At ang susunod naman po ay, at ito na po yung isa pa. At naka 500 subscriber na po tayo. Ayun, sa may taas. Sabi niya, GME Simple Life, congrats on 500 subscribers. Ayan, ang sarap-sarap po sa pakiramdam na nag-i-email po si YouTube company sa atin. Yung mga journeys natin na tag na doon na nami-meet or na-achieve natin, kahit ganito lang, kahit wala pang mga play button, nasaya-saya na ng aking heart and mind. Kaya more nai-inspired pa po ako sa paggawa ng mga simple video po sa aking channel. Ayan, tuwang-tuwa po ako dyan. Ang sarap pala sa pakiramdam. At saka po pala, i-share ko din yung nahit ko na 1,000 subscriber doon sa notification ko sa aking studio. Ayan, pupunta na po tayo doon. Ito na po mga guys, gayem, naka 1,000 subscriber na po ako nung 2 weeks ago. Kasi po, tawag na doon, napanghinaan po kasi ako ng loob like 2 years ago, yes, 3 years, 2 years ago, na hindi na ituloy ang YouTube kasi parang, ewan ko, parang feeling ko, I always feeling failed. Kaya po, but this year, like second quarter or third quarter this year, yeah, third quarter ng taon na po ito, 2023, napag-isip-isip ko po na isubukan po ulit sumugal sa aking channel doon dito sa online community kung pwede pa or kung kaya ko pa, kung kaya kong i-push na mag-improve ang aking channel. Ayan po, kaya 2 weeks ago, naka 1,000 subscriber po ko. Maraming salamat po sa inyo, sa mga nanood, sa mga nag-subscribe. Mas pag-iigihan ko pa po ang Pag-share ng mga simple videos, na mga simple everyday life, kahit ano po, kung like mga sa mga places na papasyalan namin, mga ganun, isi-share ko po yung mga magagandang view. Maraming maraming salamat po sa inyo at sana po hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking channel. Thank you po. Bye. Ingat din po kayo lagi.